Tila sinagot na ni Vice President Sara Duterte ang tunay na estado ng unity nila ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Araw ng Kalayaan, June twelve. Ipinakita ni na V P Sara at ng mga opisyales ng lokal na pamahalaan ng Davao na hindi sila pasasakop sa kagustuhan ni P B B M patungkol sa Memorandum Order Number fifty-two, kung saan ipinag-uutos na i-recite ng national government agencies at ng mga instrumentalities nito, G O C Cs at state universities and colleges, ang bagong Pilipinas Pledge at Hymn.
Absent kahapon si Mayor Baste sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Davao City Hall, pero present sa programa si V P Sara. Dumalo siya sa flag raising ceremony pero hindi inawit ang Bagong Pilipinas Hymn na ipinag-utos kantahin kamakailan ni P B B M at inirekomenda rin sa mga L G U. Sa kanya namang speech sa harap ng mga kawani ng City Hall, binigyang diin ni V P Sara na huwag daw sanang kalimutan ang naging sakripisyo ng ating mga ninuno para makamit ang soberanya ng Pilipinas.
On Independence Day, we do not only celebrate our liberation, but also place emphasis on the importance of remembering the adversities we have overcome and the ideals we fight for.
Ito ay napakinggan natin sa Quirino Grandstand kung saan naroon ang Pangulo para i-celebrate ang Independence Day. Pero si V P Sara at ang mga taga Davao City L G U, hindi ito pinatupad habang nagkakaroon ng selebrasyon ng Independence Day sa kanilang lungsod.
Nga nagpalabas ng uh, memorandum at circular itong si uh, Pangulong Bongbong Marcos na dapat uh, kantahin itong uh, Bagong Pilipinas sa mga events. Uh, pero kanina napansin natin na hindi pinatugtog ang uh, nasabing uh, Bagong Pilipinas team at itong uh, bagong pledge. At tinanong din natin si uh, V P Sara kanina kung ano ang uh, komento niya o reaksyon hinggil sa ipinalabas na memorandum circular ni P B B M.
Mhm.
Ang sabi lang niya, no comment.
No, no comment. Ta- Talagang no comment.
Mm-hmm. Yun yung sabi niya, no, no comment.
Okay, that, that's uh, medyo loaded yun kasi you know, it's it's something that uh, you would have expected her to react to eh.
Oh. I guess uh, action speaks louder than words, no? Hindi nila pinatugtog eh.
Mhm.
Saka hindi ni-recite. So I guess yun na yun. Yun na yung pinaka-comment nila.
Mm, Wala siyang dinagdag uh, doon sa sa puntong yon, sa, maliban sa no comment?
Wala na talaga, Eda. Ah, uh, ma konti lang yung sinabi niya, no comment, dalawang words lang talaga, no at comment.
Okay. <laughs> Ito yung talagang binilang ni Will eh. <laughs> Okay.
So, so Bril, pinatugtog lang yung ano, yung Lupang Hinirang.
Mm, tama ka dyan, Ami, yung Lupang Hinirang at uh, Davao City Hymn lang yung uh, tinugtog kagani- kanina during the event.
Ah.
Ano bang ibig sabihin nito? Pagtiwalag na nga ba ng tuluyan sa Uniteam? Oo nga.
We are not candidates anymore.
Ito ang diretsahang tugon ni Vice President Sara Duterte nang tanungin ng media kahapon kung buo pa rin ba ang unity team nila ng nakatandem na si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay V P Sara, binuo lang ang unity team para sa pagtakbo nila noong twenty twenty-two presidential elections.
Namutawi mismo sa bibig ni V P Sara na hindi na sila mga kandidato, na ang Uniteam ay nabuo para sa kanilang pangangandidato noong twenty twenty-two elections. At ngayong hindi na sila mga kandidato, nagpasalamat siya doon sa mga sumuporta para sa Uniteam. Na ang ibig sabihin, wala na nga ang Uniteam.
Sabay pasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanila.
Ang Uniteam was the tandem during the twenty twenty-two elections and then tandem of uh, Bongbong Sara during the twenty twenty-two elections. And then human ang elections, nidaog na mi. And uh, gapasalamat mi sa atoang uh, mga kaigsuunan, sa ating mga kababayan sa kanilang suporta sa tandem namin noong twenty twenty-two.
Sa kabilayan ng matagal ng usap-usapan ng lumalabong alyansa ng mga Duterte at Marcos, kasunod ng pag-amin noon ni First Lady Liza Araneta Marcos na masama ang loob niya sa vice-presidente. Nag-ugat ito sa sunod-sunod na pambabatikos ng mga Duterte sa Pangulo at ngayon tila lumalim pa kasabay ng sunod-sunod na suspensyon sa mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte. Pati ang kapatid ni V P Sara na si Davao City Mayor Baste Duterte, maugong din ang bali-balita na posible ring masuspinde dahil sa pagdalo umano sa mga prayer rally laban kay P B B M. Pero sabi ni V P Sara, wala naman siyang nababalitaan tungkol dito.
Kung duna may ingana nga uh, papel or document na suspension niya, hulaton na lang nato, no, and uh, let us wait kung unsa ang mga legal actions ni uh, Mayor Baste Duterte.
Pero tandaan natin, minsan ding hiniling ni Mayor Baste na sana ay nandyan pa ang Uniteam. Itong hiling na to ay hindi naman sakop kung ano ang nasa sa loob ng mga Duterte, lalong-lalo na si dating Pangulong Digong. Itong issue ba na ito tungkol sa Uniteam at ang kanilang relasyong politika ni P B B M ang isa sa nagpapa-stress sa kanya?
Ako mainit ang ulo.
Hmm.
Mas madali <laughs> uminit ang ulo.
Ako wala na.
Present. Ay, wala na. Manhid ka na eh.
Oo, manhid na.
Babaeng bato. <laughs> Ano ba yan? Wala nang feeling.
Namanhid na ako simula last year, oo.
Ganon. Starting last year. Eh, before last year, normal ka pa.
Oo.
Anyari? Anyari last year na nagkaganyan ka?
Hmm.
Hmm. <laughs> <laughs> Ayun.
Mm. Tatanungin po ba namin yung mm, o magne-next question na po kami?
Ayun.
Eh, ewan ko ba dyan?
Oo, next question na
Parang nakals-
Okay, next question po.
yan.
nakalcified na yung nerves. Nakaganyan na lang siya lagi.
Public naman yung buhay ko eh. Pa- balikan nyo lang yung mga ano, mga pangyayari.
Mga pangyayari. Tapos, nakalcified na. Wala ka na.
Oo, wala na. Wala na akong maramdaman.
Wala nang nararamdaman. Ganon.
Oo, wala na akong maramdaman.
Ha? Talaga? Wala na kahit kabugin ng kabugin.
Wala na.
Naku, kawawa naman.
Kiligin, V P.
Namatay yung feelings ko.
Baka naman kinikilig ka pa po.
<laughs> Namatay ang feeling.
<laughs> Namatay yung feelings.
Aray ko! Wala na siyang puso! Ayan.
V P, kilig, wala na rin. Kahit konting kilig, ganyan.
Wala na.
Ano ba?
Grabe naman.
Ba't ka ganyan?
Ah, wala na. Hindi ko alam kung anong nangyari.
Yeah.
Pinatay, hindi pala namatay, pinatay yung feelings ko.
Ouch! Naku, iyakan na tayo nito.
Hmm.
Maglasing na lang. Biglang naghanap ng tequila and vodka.
Ayan.
Marami kasi nakapuna ng sugat niya sa leeg. Ito daw ba ay aksidente lamang o nasadya? Lalo pat sinabi niyang siya daw ay manhid na sa mga isyong ganito. Inaangguluhan ng iba na baka may kinalaman ito sa personal na relasyon ni V P Sara sa kanyang asawa. Pero dapat ang ganitong mga klaseng personal na issue ay hindi na nga dapat pinag-uusapan pa. Dapat pampolitika lang at kung ano yung current events na makakaapekto sa bansa ang ating pagtutuunan ng pansin. Pero hindi nga maiwasan na makita ng karamihan kung ano ba yung nasa leeg nitong si V P Sara. Pero kung siya man ay nai-stress sa ngayon at manhid na, mas pinakita pa yata ni V P Sara ang tapang niya. Lumantad ito noong Independence Day. Although sinabi niyang no comment pa rin siya sa Memorandum Order fifty-two dito sa pagre-recite ng Bagong Pilipinas Hymn at Pledge, the mere fact na siya ay naroroon sa Davao City, nakipag-celebrate siya sa lokal na pamahalaan at hindi ito nirecite at pinakanta sa kanilang flag ceremony. Ito marahil ang pagpapakita na hindi kami susunod sa anumang memorandum order ni P B B M. At sa pag-amin niya na ang Uniteam ay ginamit lamang sa kanilang pangangandidato, ibig talagang sabihin na wala na ang Uniteam. At siya ba ay hindi na parte ng administrasyon? At kung siya man ngayon ay sumasalungat sa anumang polisiya ng administrasyon, lalong-lalo na dito sa pagpapatupad ng Memorandum Number fifty-two, ibig nang sabihin ay siya na'y sumasalungat sa mga utos ng administrasyon? At kung siya man ay sumasalungat, hindi ba mako-question kung bakit nananatili ka pang miyembro ng gabinete? Ano sa tingin po ninyo? Dapat na nga ba siya mag-resign bilang DepEd Secretary? Lalo pat hindi na nila pinatutupad ang ibang polisiya ng administrasyon. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.